Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At dito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong June 10, 2025. Sa lahat ng mga subscribers po natin, sa mga viewers po natin dyan, sa mga bago lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa June, ayan, 6 pa rin po tayo dito. 10 sa ating petsa at 25 sa ating taon. Simplify muna natin sila. 0 plus 6 is 6, 1 plus 0 is 1, at 2 plus 5 is 7. Dito din po sa bandang gitna, 6 plus 1 is 7, at 1 plus 7 is 8. At sa bandang baba din po, 7 plus 8 is 15. Yan po yung unang numero natin, meron tayong 15. At yun naman pong kapares nating numero, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine lang po natin. Yan, combine lang natin yung tatlong numero natin dito. 6 plus 1 plus 7 is 14. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong 14. At pwede na rin po natin matay ang kombinasyon na yan. 15-14 or 14-15. Ayan mga idol, at sa dahil 2 digits po yung mga numero natin, 14 at 15, kaya simplify din natin yan bago natin isumada. Unahin natin ang 14, 1 plus 4 is 5. At dito sa 15, 1 plus 5 is 6. Yan mga idol, meron tayong 5 at 6 na isusumada. Unahin po natin isumada ang 5, kunin muna natin yung 14, sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin dyan ang 32, sumada 32, 3 plus 2 is 5. At 23. Ayan, sumada 23, 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, at dito naman sa 6, kukunin muna natin yung 15, sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin ang 30 o 15. Meron din dyan ang 33, sumada 33, 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol. At sa ating sample naman po, ayan, dito po sa sumada natin ngayong June 10, meron tayong 5, 14, 32, 23, 6, 15, 33 at 24. Ganun pa rin po yan. Rumble lang po natin. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kunin natin dyan yung 33, 33 and 14, 33, 14, 6 and 23, 6 and 23, at 5 and 24. Yan, 5 and 24.
Ayan mga idol, yan po yung mga sample naman po natin nakuha para po ngayong June 10. Meron po tayong 33-14, 6-23 at 5-24. Yan, kung nagustuhan po natin itong mga sample natin dito, pwede rin po natin batayan yung mga yan. O di naman kaya dito sa mga nakabilog natin, mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas, pwede pa rin po tayo makakuha ng mga ibang mga kombinasyon dyan. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 10, 2025. Maraming maraming salamat po.